Maayong adlaw sa tanan, guys. Dahil wala tayong maisip na content, kaya naghanap ako ng mga stock video sa aking cellphone para may ma-share ako dito sa aking YouTube channel. Pasensya na guys, medyo na busy ako sa pagiging affiliate ko sa TikTok. That's why hindi ako nakakagawa ng mga panibagong content ko dito sa vlog. So for today's video, sharing muna tayo sa mga stock na video sa ating phone. Ayan yung time na yan guys, nagkaroon ako ng 3 weeks vacation. I mean, hindi siya 3 weeks. Super wow kung 3 weeks naman. 3 days very quick vacation lang pala guys, no? Nagkaroon tayo ng 3 days very quick vacation diyan sa Melgar. So why not kung i-share ko sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, ang karanasan ko dyan. Ayan, super ganda, mga rock formation na napuntahan natin guys at super, super deep, super lalim ng tubig dahil once na ang dagat ay napapaikutan ng mga malalaking bato, understood na yan guys, ng dagat na yan ay super, super duper napakalalim guys. Nakakatakot man pero alam niyo na, nakakatuwa sa mata ang nakikita natin na super amazing, no? Mga lugar na kalapit ng Melgar ang napuntahan namin paikot-ikot, yung sinasakyan namin kung saan-saan kami nagpupunta dahil balak nilang ipasyal ako sa iba't ibang tourist spot na sakop ng Dinagat Island. So far so good, marami kaming napuntahan. I think tatlo or apat ang napuntahan naming lugar. So sa susunod na pagbabalik natin dyan sa Melgar ay aanuhin talaga natin guys, no? Ipupursue natin makapunta tayo sa rock formation. Hindi yan ang rock formation guys, no? Tinatawag ko lang yung rock formation dahil iba-iba yung formation ng rock. Binaliktad ko lang, charot. Pero mayroon talagang places o mayroon talagang isang tourist spot na ang tawag ay rock formation. So sadly to say, hindi na namin napuntahan dahil nung umuwi kami nung hapon ay medyo lang naman, medyo malakas na yung alon. So natatakot kami pumunta doon dahil nung namasyal kami nung time na yun ay medyo madami kaming nakasakay sa pump boat. So ayan guys, dahil hindi tayo laking dagat, hindi natin nagustuhan ang lasa ng sea urchin o ang tawag sa atin ay sa Bisaya ay tajom. Yung iba naman ang tawag sa kanila, ay depende pala yan sa klase ng tajom, no? Iba't ibang tawag ang tawag ng sea urchin at iba't iba rin ang mukha ng sea urchin. So ngayon, na-share ko na sa inyo guys, karanasan natin sa mga viewers natin dyan na nagbabalak magbakasyon dito sa Mindanao, kung taga saan man kayo guys. So piliin nyo or isama nyo sa listahan nyo, vacation list nyo, ang Dinagat Island dahil hindi lang kayo mapapawaw sa ganda, ma-amaze talaga kayo guys. Ang tawag dyan ay halo na siya guys, no? Halo na siya. Kasi mayroon mga natural resources na tayo na ginawa na nagiging ano na siya, man-made ecosystem na. Pero mostly talaga guys, napaikutan talaga yung Dinagat Island ng natural ecosystem. So that's all for today's video. Thank you so much. At bago ko tapusin ang video na to, sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, then give me a thumbs up if you like my video. At pa-share na lang guys, pa-comment down below na rin. At sa lahat ng aking mga subscriber, thank you so much sa palaging panonood at suporta ninyo. Thank you, bye!